Isang magandang araw pong muli mga master. So ngayong araw po ay sasagutin ko lang yung tinatanong ng isa nating viewer. Uh, nais niyo pong malaman kung gaano katipid ang isang uh, aircon na one horsepower at ito ay uh, inverter. So gumawa po ako ng comparison dito. So ito pong nasa gawing kaliwa ay non-inverter at one horsepower at dito po sa gawing kanan ay inverter. So pareho po silang one horsepower. So kung makikita po natin, ang non-inverter meron po siyang one thousand wattage. At dito naman po sa inverter ay eight hundred wattage lamang. So halimbawa po kung gagamitin natin siya ng walong oras sa loob ng isang araw. Ayan. So dito po makikita natin kung gaano nga ba katipid ang isang inverter unit. So ito po siya. Ito po ay base sa rate ng Meralco. Okay. So ang per uh, hour po dito sa non-inverter ay nine pesos point sixty-five cents. At ang per day naman po seventy-seven point seventeen at ang per week five hundred forty pesos point eighteen cents. Ang per month naman po ay two thousand one hundred sixty pesos point seventy cents. So kumpara po dito sa ating inverter na five pesos point zero five cents at ang per day niya po ay forty pesos and forty-four cents. Ang per week naman po two hundred eighty-three pesos point zero five cents at ang per month one thousand one hundred thirty-two point two one cents.